Sure na ang pagbabalik ni Willie Revillame sa telebisyon. Mapapanood na sa TV5 ang Wowowin, ang dating game show at public service program niya sa GMA7 at All TV. Siguradong pag-uusapan ang nalalapit na pagbabalik ni Willie sa Kapatid Network, na naging tahanan niya mula 2010 hanggang 2013 dahil sa Willing Willie, Will Time Big Time, at Wawa Willie. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagbabalik telebisyon at pagiging kapatid muli ni Willie dahil sa larawang inilabas ni Attorney Enrique Buko dela Cruz, isa sa mga legal counsel ng Wowowin host, noong Biyernes ika-15 ng Marso, 2024. Kasama ni Willie sa litrato sina Atty Buko at ang TV executives na sina MediaQuest at Cignal TV President Jane Basas, TV5 President Guido Zaballero, at MediaQuest Chief Finance Officer John Andel. Kuha ang litratong may caption na Wowowin sa TV5 sa opisina ng Cignal TV. Nakapost din sa official Facebook page ng Wowowin ang larawan ng lima na may caption namang breaking news, mga big boss ng TV5 at si Kuya Will, nagkita. Wowowin pa rin daw ang pamagat ng show ni Willie sa TV5. Di umano, mapapanood ito pagkatapos ng Eat Bulaga ni Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon. Ang back-to-back na pagpapalabas ng Eat Bulaga at Wowowin, ang isa sa mga dapat abangan ng mga manonood. Tiyak na lalo itong magpapasigla sa hapon ng televiewers na matagal nang hinihiling kay Willie na bumalik na ito sa telebisyon. Hindi pa naglalabas ng opisyal na anunsyo ang TV5 tungkol sa petsa ng pagsisimula ng Wowowin, pero may mga espekulasyong mangyayari ito sa Abril 2024, malapit na kasing matapos ang studio na ipinagagawa ni Willie sa Santa Lucia East Mall, Cainta, Rizal. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.